Sabi nung iba, okay lang kahit wala akong pera, basta masaya ako. Kahit wala akong pera, masaya na ako. Kahit wala akong pera, masaya na ako. Ulitin ko ba? Kahit wala akong pera, masaya na ako. Teka, teka, sandali, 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 sandali. Paano nangyari yun? Siguro sa panahon noon, oo, pwede yun. Pero ngayon, hindi na. Napakahirap na ng buhay ngayon. Paano ka magiging masaya kung wala kang pera ngayon? Yung sinasabi nilang money can't buy happiness. Putya, akin na yung pera. Ibigay nyo na lang sa akin. Sorry ha. Masagasaan na yung masasagasaan, masaktan na yung masasaktan. Pero yung mga nagsasabing hindi mahalaga sa kanila yung pera dahil hindi naman doon nakukuha yung kasiyahan, na masaya sila kahit wala silang pera, <laughs> hindi ako naniniwala. <laughs> Isipin mo, araw-araw pumapasok ka sa trabaho, may binubuhay kang pamilya or may nabuntis ka. Sa tingin mo kung wala kang pera, magiging maginhawa at magiging masaya ka? Na every time dahil wala kang pera, nagtatalo kayo ng asawa mo. Hindi mo maibigay yung pangangailangan ng anak mo. Andyan na yung bills, delay na naman. Hindi na makakain ng tatlong beses sa isang araw. O bakit hindi mo nagagawa yung mga bagay na yon? Kasi wala kang pera. And sa tingin mo masaya yon? Sa tingin mo okay yon? Sa tingin mo masusustain mo yung buhay mo ng ganun-ganun lang? Brad, teka, baka mali yung interpretation mo sa content ko na to. Hindi ko sinabing sumamba ka sa pera. Hindi ko sinabi yun. Pero hindi ako naniniwala na masaya na ang buhay kahit walang pera. Usapang realidad tayo, mga tol, mga ante. Alam mo pa mahirap dito? Ang sakit pa kapag wala kang pera, nawawala din yung respeto sa'yo ng mga tao na nasa paligid mo. Nakadepende kasi yung pagrespeto nila sa kung magkano lang yung laman ng bulsa mo. Di ka nila kaibigan. Hindi ka nila kamag-anak. Hindi ka belong. Alam nyo, sa totoo lang, money is not just a currency. Money is power. Oo. Gusto kong malaman nyo na ginawa ko tong video na to para mas taasan nyo pa yung pangarap nyo sa buhay. Na kahit anumang struggles yan dumadating sa buhay nyo, kung ano man yung pangarap nyo, pilitin nyong tuparin. Pilitin nyong umangat. Kasi tayo, kapag wala tayong pera, minamaliit tayo ng mga tao. Sobrang baba ng tingin nila sa atin. Kasi hindi natin kaya. Wala nga tayong pera. Nagigets mo ba? Wala na tayo sa sinaunang mundo na pwede kang magtanim, pwede mong ipalit yung manok sa bigas, pwede mong ipalit yung buko sa toyo. Wala na tayo dun. Nasa mundo na tayo na kailangan natin ng pera at hindi natin makokontrol yun. Nakuha mo? Ngayon uulitin ko yung tanong ko. Okay lang ba? Masaya ka kahit wala kang pera? Di baling walang pera, importante masaya. Paano nga mangyayari yun? Kung araw-araw iniisip mo kung ano yung dapat mong atupagin, kung ano yung dapat mong obligasyon na panagutan, yung mga bagay na dapat mong bilhin para makasurvive ka sa pang-araw-araw, paano ka magiging masaya kung wala kang pambili nun at panggastos nun? Nagets nyo? Nagets nyo yung punto ng content na to? Ulitin mo simula sa umpisa. Hindi ko sinasabi to para pangaralan ka. Gusto ko lang ipaalala sa'yo na hindi ka magiging masaya kung wala kang pera.
At yun ang realidad sa mundong to. Kasi kapag wala kang pera, mamaliitin ka nila. Hindi mo magagawa yung mga bagay na gusto mong gawin. Ngayon, paano ka magiging masaya? Nakuha mo? Peace out.